Santo Niño. Pakita mo, pakita mo yung Santo Niño. Bili, get. Pakita mo yung Santo Niño.
Mios.
Hindi yan Niño.
Mios.
Hindi yan Niño. Guys, hindi niya pa kasi, hindi ko ba,
Ano ba?
Ano ba?
ano ka po ba?
Ano ba?
Ano ka po ba?
Where's Minion?
Ano ba?
Guys, hindi niya pa kasi, hindi ko ba, ang nakikila, ang, ang kilala pa lang po kasi niya, guys.
Ano ba? Ano ba?
Oh, wait lang po, anak. Ang kilala lang,
Ano ba?
Ano po?
Ano ba?
ano po?
Po?
Ang kilala pa lang po kasi ni Kidlat is si Papa Jesus. Si Papa Jesus pa lang. Si Santo Niño, hindi niya pa kilala. Ngayon niya pa lang nakilala.
Who is this?
So, inakala niyang karakter. Pasensya na ho. Hindi ko pa po naituro.
Hindi niya alam. Hindi pa niya alam.
Uh,
Is, Daddy is Santo Niño, Baby Jesus.
Oh.
Diba? Eh kasi ang anak mo, ngayon niya lang nakita si Santo Niño.
No.
So, hindi niya alam. Akala niya, karakter. Si Papa Jesus pa lang kasi ang alam niya.